Ngayong araw po sa Malasakit at Work, balikan natin ang kwento ng isang senior citizen na iniwan ng kanyang mister nang malamang mayroon siyang breast cancer. Ang kanya kasing idinulog na problema, atin ang nabigyang tugon. Kung ano at paano siya nakatanggap ng tulong, panoorin po natin ito.
Nagpapasalamat ako sa binigay na tulong pinansyal ni Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List.
Ito ang pasasalamat ng isang senior citizen na si Nanay Eva Borromeo matapos siyang makatanggap ng tulong pinansyal sa tanggapan ni Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List sa pamamagitan na rin ng ating programa. Nagpasya siyang magpadala ng mensahe sa ating official Facebook page dahil hirap na siyang suportahan ng kanyang gamutan para sa kanyang sakit na breast cancer. Tanging ang kanyang anak na lamang umano kasi ang tumutulong sa kanya para sa kanyang mga pangangailangan medikal. Nagawa kasi siyang iwan ng kanyang mister at sumama sa ibang babae nang malaman ang kanyang kalagayan.
Kailangan ko pa ng 2D echo. Wala talaga akong pera pang 2D echo. Kaya nanghingi ako ng tulong sa inyo sa PTV Malasakit at Work. Nanghingi ako ng tulong na sana matulungan ninyo ako sa gamutan ko.
Nung araw din na yon ay tumawag ang Malasakit at Work kay Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List. Pero dahil nasa isang mahalagang pagpupulong si Congressman Ordanes, ay hindi niya masasagot ang ating tawag. Pero isang mensahe naman ang kanya ipinahatid kay Nanay Eva. Ayon sa kanya, ay magpapaabot siya ng tulong pinansyal kay Nanay Eva para makatulong sa kanyang gamutan. Makalipas lamang ang isang linggo, ay natanggap na ni Nanay Eva ang tulong mula sa Senior Citizens Party List. Agad din niyang ginamit ang kanyang natanggap na tulong mula kay Congressman Ordanes para sa kanyang mga pangangailangang medikal.
Ito ay nakatulong sa laboratory ko nga 2D echo at sa mga maintenance ko sa gamutan na nagbibigay ng malaking tulong at nang makapag-chemo na ako at sana maganda ang kalabasan ng mga laboratory test ko.
Hindi rin siya nagdalawang isip na idulog ang kanyang problema sa ating programa.
At nagpapasalamat ako sa paglapit ng problema ko sa PTV Malasakit at Work na binigyan ninyo agad ng agarang aksyon sa tulong din ni Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List.
Kaya naman labis ang kanyang pasasalamat dahil sa tulong na kanyang natanggap.
Kaya laking pasasalamat ko kay Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List at kay Ma'am Angelique Lasso at PTV na Malasakit at Work. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.
Salamat din po sa inyong pagtitiwala. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng mensahe sa ating official Facebook page na PTV, Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa PTV, malasakitatwork@gmail.com. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.